Welcome back mga kayari sa ating channel. Good morning sa ating lahat. Tingnan natin yung nag-abono dito. <clears throat> Apat na sila. Nagpa-spray na rin, oh. Yung mga kayari, ibang klase rin siyang mag-abono, oh. Gumawa po siya ng improvise. Yan, unahan natin sila. Meron pa dito. Yan. Yung nagpa-abono po ngayon, ito po yung previous na video natin kung nyo napanood. Yung nagtanim po sila ng mais na timingan natin noon. Ngayon, inaabonuhan niya na. Yan. Kasi malalaki na yung mais niya, kaya kailangan niya ng abonuhan. Yan, yan siya, yung may-ari.
Iba-ibang diskarte po pag ano, pag abono. Yan, yung may-ari, winawas-iwas niya yung abono. Yun naman iba. Meron siyang improvise na ginawa na,
May pagdada.
oh, may improvise yun, oh, na ano, ginawang tubo na para ano na lang, padadaloyin yung abono. Pero sa kanya, traditional yan. Nandalian lang to bro kasi may lakad ako. Yan, ganun din oh. Yun. Apat po sila ngayon. Yung previous video natin, yung nag-aabono, minsan dalawa. Ito, mayaman siguro ito. May pambayad sa labor to, kaya kumuha ng <laughs> oh, may budget daw siya.
Meron na.
Iba-iba po kasi yung...
Papatubig pa ako.
Oh. Ay, pandarin.
O, pandarin ko, tingnan mo.
Ah!
Pandarin ko.
Sigurado ka. Sige, panandalian lang to kasi may lakad din ako. Sa bagay, update ko na lang siguro mamaya. Pag ano.
Nanalo ka na dyan, pare ko.
Ay, wala pa, umpisa pa lang. Ano, bago nilang kasama. Taga doon yung bahay niya. Sa ano, yung dinadaanan ko na may kawayan. Bahay niya po yon. Yan. Eh bro, dito muna ako saglit eh. Baka ano. Oy. Kasi sandali lang to, may lakad kasi ako. Tingnan natin, paandarin daw yung makina. Kasi iba rin yung style niya pag nagpatubig siya. Silipin natin saglit. Ito po yung kanal niya. Ito, kung napapansin nyo, yan. Mamaya, pag pinaandar niya yung motor, magkakaroon na po ng tubig dito. Yan. Magaan din po yung diskarte niya dito pag nagpatubig siya kasi ito, ginawa niyang man-made kung tawagin. Ginawa niya ng hukay para makadaloy ang tubig.
Papunta doon. Yan. Hanggang dyan lang po yun, oh, kasi yung dulo na yun yung may mais na pinagrorootan. Iba na rin po yung may-ari niyan. Iba yung nagtatanim. Yan yung part ng mais niya. Ito lang po yung mais niya yan. Ayun, kinalat niya na yung abono niya doon. Yan. Tingnan natin kung makaya pa. Panandalian lang po ito mga kayari. Kasi madali lang ang video nito at may lakad din ako. Yan, dito niya babagsak yung tubig. Ayan yung hose niya, laki oh. Yan siya, papaandarin daw niya yung makina para makadaloy na yung tubig. Para makita nyo. Kung mabibitin man kayo sa video, i-update ko kayo mamayang hapon siguro. Hindi naman matapos ngayong araw to, no? Yung papatubig mo. Bukas, ay hanggang bukas pwede pa. Yan po yung sinasabi kong ilog ng mga source na pinagkukunan ng mga nagpapatubig ng mais. Yan. Yung dulo po niyan, lagi po namin tinatawiran doon po sa baba. Kung kailan,
Ubus yung diesel ko ah. Yung diesel ko.
wala ka ng diesel? Ba't may tagas yan?
Hindi.
Ay. Ngayon niyo po mga kayari, malaki po itong makina niya. Hindi kagaya nung nabidyohan natin nung nagtanim ng puso na nagpapahigop. Maliit lang po yun, di gasolina. Ito, krudo, krudo po ito. Ayan oh. Sinasalinan niya yung tangke para paandar niya, maipakita lang niya sa inyo. Mas malakas po ito humigop ng tubig. Gaya po ng sinabi ko, kung wala kang puso sa gitna ng bukid mo, obligado ka po kayong kumuha ng tubig sa ilog. Pero parang mahirapan yung makina mo kung sakaling maliit lang kasi medyo malalim kasi yung pagkukunan mo ng tubig. Kung di ako nagkamali, nasa ano ito, yung height niya mula sa pangpang, nasa ano siguro 15 to 20 meters yung lalim ng ilog. Kaya kung mahina yung makina mo, mahirapan humigop na, bro.
Oo ah.
Ay, ito sa kanila, malaki itong makina niya kasi, oh. Yan. Yan.
Kinar. Inikat na mo tige.
Wala naman palang tali yon.
Bisit. Anong ikat pa na?
Ay, natanggal lang, ayan, oh.
Di ah.
Ay, tinanggalan ng tali.
Gal, bisit.
Yan, mamaya po, ano na po yung tubig doon sa ano natin. Yung parang kanal niya. Kaya tutuloy yan bro. Sa bagay, may kitan pa naman ng ano.
Tumulo man, eh, konti lang.
Ilang tubo yan na dugtong papunta doon? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na.
Anim yan.
Oh, kita mo niya mga kayari, anim na tubo. Papunta mismo sa tubig. Yung dinagdugtong-dugtong niya, yung PVC na kulay orange na D4 ba yan? D4 or D3? Yan. Para makarating lang yung tubig na mahigop na motor dito sa pwesto ng motor mismo. Meron sa dinugtong-dugtong na anim na tubo yan, papunta doon mismo sa tubig, oh. Kaya kung mahina yung makina mo, malayo yan, hindi makakahigop. Kaya sa kanya malaki ito eh.
Tangina. Tarantado yung mga bata. Tatanggal.
Huwag ka masyadong magmura bro.
Ah.
Huwag ka masyadong magmura.
Eh, tinanggal nga, eh, tinago nga yung kuan ko.
Mamaya ka na magmura pag natapos na ako mag-video. Nilubog!
Di ah, wala oh.
<laughs> Wala yung pangsalok mo para pang siphon.
Wala. Oo.
Nilaro siguro ng mga bata yan.
Hindi laro ah.
<laughs>
Hihirap naman to.
Kung kailan nagmamadali ka, saka pa mabuwilyaso na.
Yan.
<laughs> Yung mga pala yung ano, yung may kubo rin siya dyan.
Tindi.
Oh, yan oh, yan. Nandyan si Uncle nakatira, boy, oh.
Oh, pati yung ano, gulong.
Oh. Ha?
<laughs> Napagpatungan ko.
<laughs> Ay, madadaos-dos pala yan, ano, kung wala. Naku.
Wala.
Tingnan mo mga kayari, oh. Yan ang masaklap, oh. Iniwan lang yung makina niya dito. Kung anong posisyon, may mga kulang na dahil meron talagang taong mahirap magsabi, pero kung kailan nagmamadali ka, eh, may mga tao talagang mga pakialamero. Ewan ko kung mga bata o ano, pero pinakialaman daw yung posisyon ng ano niya, gulong niya, ng makina niya. Oh, mga bata daw. Yeah. Basta pag pinandar ko yan, daloy-daloy na yung tubig dito.
Ah. Inay, pinunta siguro yan sa ilog. Boss.
Yung hose na ano mo?
Yung pag... Tanggal, lagyan na ng...
Yan. Kaya yung mga napansin nyo mga previous video, kung merong laging naka-stock ng tubig sa drum kasi ginagamit po nila yan pag nagpandar ng makina.
Kasi kailangan ng ano tawag doon? Siphon para may pundo yung pump mismo. Para pag umikot yung makina, automatic ang hihigupin ng makina doon na mismo galing sa tubig, sa ilog. Yun. Pag nakahigop na yung makina, ilalabas na yan dito sa hose na yan. Papunta na yan doon sa kanal na ginawa niya. Tapos kakalat na po yan doon sa ano. Yan. Tingnan mo, mahigit 1 metro yung lalim yung ginawa niya. Kasi itong riprap ito, mataas. Gumawa siya ng kanal sa gilid para magsisilbing slope papunta doon sa dulo ng sinasaka niya. Yan doon. Yun yung pinakita ko kanina. Tapos meron siyang nilagay na mga hose dito o na nakaabang. Yan. Kung napansin nyo yan, yung tubig po galing dyan, galing sa ilog na hinigop ng motor. Padadalawin niya yan dito oh, papunta dito sa maisan niya. Yan. Hanggang doon sa dulo. Kasi naka-elevate ng konti rin tong part ng lupa na ito. Kaya medyo magaan din yung diskarte niya. Yan, may mga hose po yan. Yan, oh. Yan. Ang gagawin niya, pag sakaling may stock na ng tubig na dyan sa kanal mismo na ginawa niya, alalayan na lang niya papunta doon sa dulo. Papunta doon, yun. Yan, may mga hose po yan. Yan, mamaya siguro mapapatubigan niya na yung iba rito. Pero kung may oras po ako mamaya, i-update ko po kayo. Kasi mahaba na po yung video natin. Mayaman po yung tao nito kasi nakakuha siya ng labor, oh. May pambayad siya. <clears throat> Yan, may mga kambing, oh. Meron doon, nangunguha ng amo ng marunggay sa dulo, yan oh. Yun oh, marunggay na ano. Nangunguha doon. Pang-ulam yun. Pasensya na po kung nanginginig dahil di po ako nakapagdala ng selfie stick. Pang madalian lang po kasi ito. Hanggang dito na lang muna. I-off ko muna dahil mahaba na yung video natin.